Kaya niyo po maglakad na walang saklay?
Hindi ko kaya, malalaglag.
Hindi na kaya ito.
Oh, hindi ko kaya. Sakit na ako dito.
Sige nga, pag-awag nga po kayo saklay.
Pag saklay, okay naman. Kumbaga parang konting, yung bagang parang tinutulungan ko lang siya. May tuon pa rin, may konting tuon pa rin.
Magtuon. Kailan po kayo nag-umpisang mahirapang maglakad ng walang saklay?
Nang walang saklay, nung umpisa pong sumakit, December 20. Isang buwan nga po ngayon sakto.
Okay.
Tapos ngayon, maalwa na naman yung bangon ko. Kaso, hindi ko siya maihakbang. Parang sobrang sakit pag hindi ko alam kung alin na dito eh. Kung ito sa lower back ko na o
So ito ay 1 month na hindi makalakad.
sakto, sakto ngayon. Na-detect sa akin nung una sciatic. Ngayon, pinahinga ko lang siya. Wala akong ininom na medicine ngayon. Kumbaga, pinahinga ko lang, nawala naman. Tapos siguro mga after 3 years nitong nakaraan, napansin ko, ang una sumakit sa akin, yung tuhod ko. Ngayon, namaga yung tuhod ko. Tapos, na parang napersa yung ganito ko, napansin ko, paghakbang ko, parang sumakit yung ganito ko. So, 20, December 19, nagtuloy-tuloy na siya. Hindi na bossing ako nakagalaw. Nakahiga na lang ako.
Hindi mo na pati ngayon kailangan ng kasama.
Oo. Yung 15 days, eh, malaki naman talaga.
Hindi nagbago. Kamusta po ang pakiramdam mo after nung first therapy niyo? Bukod sa ngayon, wala ka ng saklay na ginagamit. Hindi ka na rin nagamit ng crane o tungkod.
Oo. Malaki sir, malaki na ang pinagbago. Although may sakit pa rin, pero at least nakakalakad na ako. Wala na saklay.
Oo.
Nakakapag-train na rin ako.
Dati nung nakasaklay ka, nakakapagmaneho ka ba?
<laughs> Hindi.
<laughs>
Hindi ko talaga kaya itukod yung sa paa. Kaya pansin mo talaga medyo humito.
Oo.
Hindi masakit?
Wala.
Sa kabila? Saan?
Ito, ito. Ito po.
Dito. Gaano kasakit, kuya?
Yun. Ito, mga 3 na lang, ganun. May pain na lang.
3. Okay. Pero hindi.
Ah.
May masakit ba? May nakaganyan ka?
Oo. Yan po yung hawak niya.
Gaano kasakit po ito?
Siguro 4, 3, mga ganun.
5.
4.
4 to 5?
Ah.
Okay. Bento ba?
Yun.
Masakit? Saan? Dito? Gaano kasakit yan?
Mga 4.
4. So, minimal. Relax na.
Ah.
Good.
Ah.
Good. Hinga. Number 3 natin. Sa papel ka. Yan. So, kanina po number 3 ngayon. Kamusta?
Mga 1 na lang din po.
1. Yan.
Number 1 na po. Mga 1 to 1 eh.
1. Okay. Bye. Oh, number 4 na masakit.
Mga 1 na rin po.
1. Okay, good. Kamusta ang paglakad? May nararamdaman ko bang pakirot-kirot?
Ito na lang din po talaga kung nagkakaroon mag-start.
Okay. Pero hindi na yung sakit mo ng dati?
Hindi na po.
Okay, tolerable na, no? Sige, isa pa po.